O yan. Marami din ho nanloloko. Pero yung oras po ng five to six thirty, yun lang po ang totoo. Pag lumampas po sa oras na yun, hindi na po ako yun. Mama, mamaya may papapanood kami sa inyo kung ano po yung nangyayari. Kawawa naman yung mga ibang naloloko. Kaya nga ho natatawag akong kwago, di ba? Akala, nanloloko tayo. So anyway, hmm. yung mga lugar ho na hirap sa buhay, mag-message kayo sa akin. Yan po ang ano ko ngayon. Aside from Wowowin Tutok To Win, pupunta ako sa mga lugar niyo. Nagpapaalam naman po ako sa K A P na nakakalipad kami. Nagdadala kami ng mga P P Es, test kits, saka yung mga bigas po, pwede, pwedeng padala naman niya sa truck. Sino to? Si Richard Muwit.
The subscriber cannot be reached.
Sayang, tiga Cebu siya. Ayaw. Mm-hmm. Sayang, Richard. Kasi dapat to nakatuto kayo. Hirap talaga ang buhay po ngayon. Tiis-tiis muna tayo para po sa atin yan. Eh, dumadami na naman yung ano, di ba? Parang kakasakit. Hmm, pinatay pa. Napindot, napindot. Tawagan lang natin siya ulit. So ngayon to, sa Frontrow po ito, mamaya naman, meron pang bibigay. Tapos mamaya ho, Shopee naman. six o'clock ho, eksakto, fifty thousand po yun. Pero ila, anim ba pito? Pito ang bibigay ng Shopee ngayon ng ten thousand. Araw, ah, hello, magandang hapon.
Hello? Magandang hapon po.
Oh, uh, pwede po ba malaman ang pangalan nyo?
Ah, si Garcia po ito.
Ano po ang pangalan, Nay?
Harmon Garcia po.
Harmon?
Ha, opo, Harmon Garcia po.
Uh, Harmon, pangalan po ba ng babae ito?
Lalaki po. Yung asawa ko po ang may-ari po ng cellphone po na si...
Lalaki ba kayo?
Babae po, asawa po ako ni Harmon Garcia.
Ah, si Harmon yung cellphone. Asa si, asa si Harmon?
Opo. Naliligo po.
Ah, naliligo siya. Ah, okay.
Opo.
Kanina pa ba siya naliligo?
Actually po, kaliligo lang po.
Ah, kaliligo lang niya.
Andito po sa C R, opo.
Si, nagsas...
Ay, Kuya Willie.
Oh, tina, okay. Uh, uh, ano pangalan mo?
Kuya Willie.
Hello?
Hello po.
Paki ano lang, pakihinaan mo yung T V mo. Kasi nanonood ka eh.
Hello po.
Please. Oh, pakihinaan mo yung T V mo. Pakihinaan mo yung T V.
Okay na po, hinaan ko na po.
Ano pangalan mo?
Christina Manayaw po, tapos asawa po ni Harmon Garcia.
Ilan ang anak nyo?
Wala pa po.
Ah, maligo ka na.
<laughs>
Hindi. Kasi may para nakapag-prepara kayo, presko. Ah, naliligo si mister.
Opo.
Pagkatapos ng maligo, o di ba? Kasi naka, nakakulong kayo, naka-quarantine.
Opo, opo, opo.
Ito na ang pagkakataon para, alam mo na, mabuo ang inyong pagmamahalan. Hmm.
Opo, opo.
Okay, naka-schedule ba kayo ngayon? Ha? Hello?
Hindi naman po.
Ah, hindi. Mamaya na, mainit, ha? <laughs> Oh, oy, meron kang ten thousand!
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat
Ano gusto niyo sabihin sa Frontrow?
po.
Ano gusto niyo sabihin sa Frontrow? Sa Wowowin at sa G M S M?
Maraming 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 salamat po sa Frontrow, sa G M A po, sa inyo din po Kuya Will, tsaka po sa Shop po.
Ah. O, pagkababa natin, anong gagawin mo? Ha? Hello?
Po?
Pagkababa ng phone, anong gagawin mo? Hoy!
Hello po.
Sabi ko, pagkababa ng phone, ano gagawin mo? Nabingi ka na. Hello? Oh, katukin mo yung asawa mo. Sabihin mo, nanalo kayong ten thousand.
Po, medyo mahina po kasi signal. <laughs>
<laughs> Katukin mo yung asawa mo. Pumunta ka nga, pumunta ka sa asawa mo.
Opo, opo.
Katukin mo, katukin mo. Dali, katukin mo.
Love.
Kinatok na.
Naliligo po, Kuya.
Ano pangalan niya? Harmon! Speakerphone mo ako. Harmon! Hinaharmon kita! <laughs> Harmon!
May...
Alam mo, ano, ano pangalan mo, Christina?
Opo, Christina po.
Alam mo, kaya hindi kayo magkaanak, wala kang kagana-gana. Ganahan mo ang buhay mo. Kung ganyan ka magsalita, hello? Dapat nga masigla ka. Honey, let's... Okay? Sige na nga. Maligo na kayo. Congrats ten thousand!
Thank you po.
Talagang walang gana eh. <laughs> Hoy!
Thank you po.
Sabi mo, yay! Hoy! Hindi magkakaanak to. <laughs>
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!